Pupunta po ako ng Glorieta. Tapos tawagan ko na lang kayo, ma'am.
Pero pag hindi ko po masagot, hindi po kasi pwede mag-cellphone doon.
Gagi, nahulog yung cellphone ko. Sa may McDonald's. Balik agad ako eh. Diyan pala ako sa overpass eh. Napansin ko na eh. Wala sa lagayan ng cellphone ko. Hindi po matawagan eh. Nagko-call ended. Pupunta po ako ng Glorieta. Tapos tawagan ko na lang kayo, ma'am.
Pero pag hindi ko po masagot, hindi po kasi pwede mag-cellphone doon.
Ay, ano pong store niyo, ma'am? Para pupunta na lang po ako.
Studios po.
Ranis. Oo.
Yung i-deliver mo, hindi mo pa i-deliver.
Eh, nandoon yung ano eh. Yes, hello po. Okay na, tumawag na. Nasa Glorieta daw. Oo, pupuntahan ko. Nag-text na rin sa akin. Sige, bye-bye, bye-bye. Nahulog yung cellphone ko. Ay, naku, buti. Gagi, nahulog yung cellphone ko. Sa may McDonald's.
Tara.
Gagi na ano, Glorieta to daw, may nakapulot. Tinawagan ko. May deliver pa nga ako eh. Oh,
Pick upin mo na yung ano mo.
Di ko pa na ano. Nahulog yung cellphone ko eh.
Gloria.
Oo, sa may Makati. Pupuntahan ko nga eh. Nakabike lang ako. Uwi ka na? Uwi ka na? Uwi ka na? Puntahan ko, gagi. Papasok daw yung ano eh, nakapulot eh. Glorieta to daw.
Gloria,
Ha? Makati.
Ang layo naman.
Nagtatrabaho daw eh. Papasok daw. Kanina.
Kanina.
Ngayon-ngayon lang. Di ba ano, pick up ako sa Chowking. Tapos, pagka pick up ko, Ano, napicturean ko na, tapos lumabas ako, tapos dito ko na ata nilagay eh, sa laglag. Tapos nandiyan dyan na ako, papunta sa ano, sa may barangay. Diyan pala sa may overpass. Sabi ko parang wala yung cellphone dito. Wala nga dito. Tapos kinapa ko dito, eh, tangina wala. Tinignan ko dito sa bag, wala rin. Tapos balik agad ako ng McDo, wala na dun. Bumalik na ako dito sa bahay, tinawagan ko. Buti sumagot, babae. Napulot niya daw, papasok na daw siya eh.
Kailan niya daw, kaya mo daw makuha?
Pupuntahan ko sa Makati.
Layo.
Kaya nga eh. Eh, tanga na kung ano, eh may deliver pa naman ako doon.
Paano may deliver?
Eh, deliver, ito. Di ko pa nga na-deliver.
May deliver ka din mismo sa Makati?
Ayun oh. Hindi, sa customer, sa may ano, sa pangalan niyan, sa office, sa barangay.
Oo.
Punta ako Makati, tapos punta ko muna tong store, deliver ko, tapos punta na ako Makati.
Oo.
<laughs>
Ako nga din, muntik nang madali ka ganina.
Bakit?
Yung pinapalit sa akin yung tansan niya, no? Ni Kuya, ni Raspa.
Oh.
Raspa ba yun? Rasta?
Oh.
Naiwan ko yung cellphone ko dun sa labas ng 7-Eleven, nakaganyan lang, oh. Buti walang kumuha.
Tangina yan. Punta ako, i-deliver ko muna to.
Sige, ah.
Punta ko na yung ano. Tinext na yung address saka yung ano, yung store nila eh.
Ano mo na yan, tape mo.
Ha?
Tape mo na. Hindi na matatanggal.
Hindi, tingin ko ano eh, nilagay ko ata dito.
Ah, tapos pag-under mo siguro, nahulog.
Pagka ano, hindi, di ba marami to? Nilagay ko ata dito, tapos binuksan ko ganyan, nilagay ko to, nalaglag siguro.
Baka.
Kasi hindi naman nalalaglag to. Kahit nga ano yan eh, lubak hindi nalalaglag yan eh. Ewan ko kung saan nahulog eh, pero may nakapulot, babae.
Buti nga kamo napulot.
O, sa buti mabait. Wala pa naman password yun. Rekta yun eh.
Pwede mo na kagad yan eh, format.
Punta ako na no.
Iyo.
Sige, eh, punta ako Makati.
Iya. Ingat.
Sige. Bad trip. Ito, mabait din yung ano. Ay! Deliver ko muna.
Tao muna yung ano, store, tapos kunin ko yung details, tapos deliver ko. Baka kanina pa nag-ano eh. Iwan pa yung GoPro ko. <laughs> Sige na. Kunin ko na lang yung details, yung address saka yung number.
Na-pick up mo na kasi kaya pangalan lang ang lumalabas. Kung hindi ko siya na ano na pick up,
Kaso yung address saka yung number kasi, di ko makita kasi nandun sa cellphone ko na nawala eh.
eh, sino daw na ako? Tumawag sa yung customer.
Tinawagan ko, nasa Glorieta kukunin ko rin. Glorieta to, Makati.
Layo.
Papasok daw eh. Baka dito sa ano, sa kalsada, dyan sa may...
Papasok daw po.
Ah, nadaanan niya lang.
Hindi siya namin makikita din.
Paano kaya to?
Kaya nga mahirap kami pag-panda eh. Kasi pag kunyari,
I-deliver ko sana sa customer, tapos puntahan ko na.
hindi na namin nakikita yung ano nila, yung details. Ikaw ang kawawa niyan, maano sa'yo.
Ano pa naman, kahit i-report namin, ayaw ni Panda ibigay yung details sa amin.
Ikaw yung maano niya, yung maapektuhan.
Pangalan lang oh. Kasi
Try mo kaya sa kanya ipaano, dun sa
Ay, tawagan ko na lang, tapos...
Kasi hindi namin talaga makikita, kuya eh.
Oo, kasi yung maapektuhan kami trabaho. Pasuyo ka na lang duwa.
Ay, suyo ka na lang. Baka mo pwede i-open lang yung Panda app.
Sabihin mo na yung password sa kanya yan.
Kasi kahit kami, hindi nakikita eh.
Hello po, good afternoon.
Yes po.
Ayan oh.
Yung may-ari po ng cellphone,
Okay lang po.
ma'am, pwede po ano, yung sa may Panda application, may number po ng customer, pa-text na lang po ng number kasi i-deliver ko pa po kasi yung pagkain niya eh.
Maapekto kasi.
Eh, hindi ko po makita yung number po. Pasuyo na lang po yung number. Sa may Panda application po. Nakabike pa naman po ako.
Maapekto kasi. Baka nilagay sa bulsa, di na.
O baka sa bulsa.
Dapat yan may order ka talaga. Buti may isa kang cellphone.
Buti mabait ka, may nakapulot.
O buti nga mabait eh.
Iba din.
Kabado pa ako kasi may pick up ako. Baka mag-reflect sa account ko.
Maano talaga yan.
Hello?
Ah, hello po.
Kuya, hindi ako marunong.
Yung may Panda Rider po na ano dyan, application, parang
Wala namang
yung may call po dyan, parang call sa may upper right po. Di ba may mapa po yun? Sa may upper right po. Parang call sign.
Uy, ang laki ng refund nito.
Di ko pa naman bayad sa ano yun, home credit. <laughs>
Hirap ka.
Buti mabait na yung nakapulot eh.
0925.
Pa-text na lang po, ma'am. Tapos, MRT.
Kuya, nasa MRT ako eh. Ang hassle.
Na.
Hindi nga ako nag-cellphone eh.
Ano daw, 0925, wait lang po.
Ay, ito po. May cellphone. 09
0925 474 7206.
47 7206.
Opo.
Okay, ano po, 0925 474 772.
0925 474 7206.
Ah, okay po. Thank you po, ma'am. Punta po ako pag na-deliver ko na po yung pagkain.
Sige po.
Okay po, thank you po. Sa MRT na daw.
Mabait yung mga ano yan.
Ah, tawagin mo na wala na ako, nahulog yung ano.
Balik agad ako eh. Nakita pala ako sa overpass eh. Napansin ko na eh. Wala sa lagayan ng cellphone ko. Call ended. Hindi po matawagan eh. Nagko-call ended.
Message. Nag-rate.
Text mo na lang yan, kuya.
Text mo muna, sabihin mo.
Punta ko pa naman yung ano, sa Glorieta.
Ang layo naman, nakabike ka lang, Glorieta.
Pupunta nga kami ano yan, ano eh. Pangasinan eh, bike lang.
Baka maano ka na yan.
Corporate meron na po.
Po?
Corporate. Wala pa.
117 po, 1017.
Tulong ko nga sa ano, 12 dito.
Gcash.
Ayun, hindi kaya. Ano po, 117?
1117.
Sa may, alam ko sa may ano yun eh, tindahan. Punta ko na lang kaya.
Yung cellphone?
Hindi, yung customer. Para sa may tindahan yun eh, malapit sa barangay.
Hindi mo na lang, para makano ka na.
Sige po.
Ba?
Babae nakapulot, babae.
Babae oh.
Oo. Napansin ko nga yun.
Kaso nasa Glorieta na eh.
Napansin ko nga siya, may napayong galing dyan, oh, sa may...
Pupunta ako mamaya, i-deliver ko lang yung pagkain eh.
Oh, babae.
Kaso sa Glorieta, Makati.
Pero hindi ko napansin na ano, cellphone yung pinulot niya. Basta meron siyang pinulot dyan, nakapayong. Dito galing.
Sige po. Thank you po. Food Panda po. Hindi ko po alam eh. Nahulog yung cellphone ko po eh. Nahulog. Pero may nag-ano dito. May nag-order. Food Panda? Chowking po. Paano kayo pumunta? Sir, alam niyo paano pumunta Glorieta to?
Glorieta to, mag-aayala ka.
Ayala? Hindi, nakabike.
Kung magbabike, ang layo nun.
Nahulog kasi yung cellphone ko eh. Tapos yung nakapulot, nasa Glorieta na ngayon, nagtatrabaho. Kukunin ko.
Ayala yun, Ayala.
Ayala.
Oo, dire-diretso.
Makati.
Oo, dire-diretso may EDSA o EDSA.
EDSA.
Ingat ka sa EDSA, ah. Punta ka na dumaan. Kaya lang, mas mahirap dito. Kabay ka, sa katatawid, doon sa flyover.
Dito.
Dire-diretso
Payopi.
dire-diretso mo yan. Dire-diretso. Ilalim ng tunnel, di ba? Huwag kang ilalim sa ibabaw. Dire-diretso mo yun. Tapos White Plains. Pwede ka naman dumaan sa bangketa eh. White Plains, di ba? Pagdating ng White Plains, kumanan ka, ibangketa mo na lang sa EDSA, tapos tawid sa kabila sa Ortigas.
Lagpas pa po na siya yon.
Oo.
Ang Ayala, oo, bago dumating ang Magallanes.
Magallanes.
Susunod yung Magallanes. Hindi ka naman maliligaw doon. Kaya lang, ang ano yung malang dyan, yung pinakaanong biyahe. Pinakamalapit. Katipunan ka manggagaling.
Google Map ko na lang. Glorietta to na kasi nakapulot. Buti mabait yung nakapulot.
Doon niya sa may Ayala. Ayala dadaanan mo, kaya Pasay Road.
Thank you po. Ano yun? Hello?
Papi!
Ah.
Papi!
Ano? Bakit?
Ano ka?
Papunta na ako doon. Na-deliver ko na yung pagkain.
Hindi, yung cellphone.
Nasa Glorietta to daw eh.
Pupunta ka ba?
Oo, pupuntahan ko.
Hindi mo ba napuntahan?
Hindi pa, pupuntahan ko pa lang.
Nasaan ka na ngayon?
Andito sa C5, sa ilalim ng tulay.
Ay, bakit? Ano, nagbike ka?
Oo.
Hindi ka umarte?
Bakit?
Papakamatay ka ba? Napakainit? Ang layo-layo nun.
Makati lang naman yun ah. Mas malayo pa nga yun sa inyo eh.
Ah, sige, ingat ka. Cellphone ko ah, bye-bye.
Ge.
Pwede mo na. EDSA na lang.
<laughs> Pasukan kaya ako dito?